Ang pinaka-boss ng mga POGO. Yan daw ang tumulong kay dating Mayor Alice Guo na makatakas palabas ng Pilipinas noong Hulyo. Ayon yan kay Senador Jinggoy Estrada na nakita mismo ang pangalang isinulat ni Guo sa hearing kahapon.
He is a Chinese national and allegedly, based from the reports that I have received, he fled the country and he is now in Taiwan. I heard that he is the boss of all the bosses of POGO. Kaya siguro itinakas si Alice Guo papunta sa ibang bansa, baka ikanta niya ito nag-facilitate ng kanyang pagtakas.
Sa kwento ni Guo, sumakay siya at mga kapatid na Sheila at Wesley sa yate mula Metro Manila, lumipat ng barko at sumakay muli ng bangka hanggang makarating ng Malaysia. Ipinasulat sa kanya ang pangalan ng nag-facilitate ng pagtakas nila at ayon kay Estrada, holder ito ng 5 passport. Hahayaan na raw ni Estrada ang nangunguna sa pagdinig na si Senador Risa Hontiveros na pangalanan ang Chinese national na nagpatakas kay Alice Guo. Una nang sinabi ng dating alkalde na pinagtatangkaan na ng individual na ito ang kanyang buhay. Sabi naman ni Estrada, dapat magpakita siya ng ebidensya na may death threat siya. Iginigiit ng kampo ni Guo na makapagbibigay sila ng detalye sa isang executive o closed-door session. Pero hindi kumbinsido si Senador Risa Hontiveros na magsasabi na siya ng totoo rito. Anya, magpakatotoo muna si Guo sa susunod na hearing sa Martes, September 17. Duda rin si Senate President Chiz Escudero sa sinabi ni Guo na walang Pilipinong tumulong sa kanyang makatakas. Gayunpaman, dapat daw siguruhing mananagot ang mga dayuhang kasabwat niya. Giit naman ng abogado ni Guo.
Kung ano yung sinabi niya, yun yun eh. Yun yun. Ang problema lang kasi, kung ano yung sinabi niya, hindi naman naniniwala.
Samantala sa budget hearing, siningil ng mga senador ang Coast Guard kung bakit hindi na-detect ang umano'y paglalayag ng mga Guo patungong Malaysia. Aminado itong hindi kasama sa inspeksyon nila ang mga pribado o non-commercial vessels tulad ng yate. Nirerepaso na nito ang mga regulasyon para paigtingin ang pre-departure inspection ng mga sasakyang pandagat. Target ng Coast Guard na matapos ang review by October. Pero tanong ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit ngayon lang ito ginagawa?
Why do we need an Alice Guo incident before we can anticipate such a scenario? May nakakita ng butas. And we are not, and I'm sure hindi lang sila ang gumamit ng butas na yan.
The regulation was made in 2009, and I'm taking my role now to revise it, Your Honor.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.